Eto na nga mga kapatid, nilabas na ang laman ng flash drive ni Toby Tiangco at nagulat ang lahat matapos malaman na puro pala pangalan ni Zaldy Co ang nakapaloob dito. Ipinakita niya ito sa nagaganap na hearing ngayon sa Blue Ribbon Committee kung saan makikita nakaabang-abang ang ginawa niyang presentasyon. Hindi niya lang ito basta prinisinta, kundi inexplain niya din ang budget process at magugulat ka sa mga nakapaloob dito.
Yan, maliit lang eh. Yan po, for example, ito muna, Abra. Ang proponent is Congressman Zaldy Co. Hindi ko na po linagay yung district congressman, sir, kasi, Your Honor, kasi sabi ko nga, baka naman wala siyang alam, tapos mababash siya ng mababash, di ba po? So, ang nadagdag po from to the district of Abra is, sige, next slide, is 3 billion 400, 3 billion 400, Your Honor, hindi ko po mabasa eh. Basta 3 billion 400,
68, 345,000.
ayan po, Your Honor. Okay. Yan po, out of Zaldy Co's insertion. Okay, next slide. Yan na po yung Mindoro. Yung next is Mindoro. Eh, tignan ko lang po dito sa akin. Meron din akong kopya niyan. Next is Occidental Mindoro, 3.2 billion po yan ang nadagdag. Okay, next is Oriental Mindoro, 3 billion 105 million 759. Next is total po ng Romblon is 620 million. Tapos next po, Bukidnon is 580 million 220 580 million 222,000. I would like to clarify, Your Honor, I will make it clear, hindi po ito district ni Congressman Joe Zubiri. Hindi po. Just to clarify, hindi niya distrito yan. Tapos yan, sunod-sunod na po. Itong Camarines Norte, 550 million. Itong, ano ba yung sumunod? Batangas, 429. Ah, meron pa pala ulit na Mindoro, hindi ko alam bakit nahiwalay ito, baka ibang district ito, 400 million. And then Sarangani, 300. So next slide. Pag tinotal niyo po, yan, magbabalanse po yan. 13 billion 803 million 693 with Congressman Zaldy Co as proponent. And pag tinotal mo yung district, yung subtotal, 13 billion 803 million 693,000, Your Honor.
For the record, ang binabanggit po nating Representative Elizaldy Co, siya po yung chairman ng House Appropriations Committee. Sa makatuwid po, Rep. Toby, kung titingnan po natin at pagbabasihan ito pong nakalap po ninyong impormasyon, lumalabas po na si Rep. Zaldy Co ay Siya ang proponent ng halos 13.8 billion. Hindi natin malaman kung ito pinarada o sinagasa. Yun po ba ang ating conclusion?
Ano po yung ilang congressman dyan, sabi na hindi amin yan, hindi namin ni-request yan. So, hindi na ako nagtanong kung parada yan or sagasa.
So, sagasa.
Ang sinasabi ko lang po is, yan po yung nakita ko. Kasi normally, kung kunyari, yan po yung request ko, dapat ako yung proponent at ako rin po yung congressional district. So pag magkaiba, magtataka kayo bakit eh.
Chair, baka may dadagdag si Gob Dolor dahil puro Mindoro ang binabanggit.
Yun nga po, may I take advantage of your presence, Gob. Total, nababanggit naman po ang inyong probinsya. Siguro po, makapagsalita kayo sang-ayon po dun sa revelations po ni Representative Toby.
Nag-request po ako kay Gov Dolor. Tapusin ko lang, mabilis na lang to eh.
Okay.
Yes. So makikita ko po, yung Ako Bicol, yan po, ang BICAM is 2 billion 295 million. Next slide. Yan. Next slide. Yan. Ang Ako Bicol, ang ano po niya, ang napunta po sa BICAM pa lang is 2 billion 295 million. Again, hindi ko alam yung small committee. And then yung BHW po, ang total is 2 billion 64. At ito po, Your Honor, buti na lang naagapan to kasi po, hanggang ngayon, hindi po rini-release yan. Kasi nung natuklasan na ganyan, nakakapagduda, hindi po rini-release. Your Honor, pwede po ako magtanong kay Usec Cathy. Meron lang akong gusto i-clarify, Your Honor.
Please proceed.
Usec, di ba ginagawa ito short of award, di ba po?
Yes, sir. Kapag ka na lumabas na po yung GAA, pwede na po silang mag-advance procurement short of award hanggang ma-download po yung pondo sa implementing office.
Okay. Usec Cathy, kung yan po ay short of award, ibig sabihin meron na yung lowest calculated bid. Tama po?
I'm not very familiar with procurement.
Yes, most probably.
Most probably.
Hindi, ganito lang po, Your Honor.
Point of order, Mr. Chair.
Yes.
With all due respect, Mr. Chair, point of order po.
What is the point of order?
Just to remind all of us, Mr. Chair, na the resource person, if wanting to field a question to another resource person, must do it only through the chair po. Hindi sila pwedeng diretsong magtanungan.
Pinayagan ko naman po, kaya para maka-economize ng time, kaya total magkatabi naman sila.
All right, Mr. Chair, I submit.
Opo. Thank you.
Sorry. I'm
Thank you for the
Most
sorry.
point of order.
I'm sorry.
probably, Your Honor.
Your Honor, pwede bang malaman kay Usec Cathy kung... Hindi, pwede na lang po ganito, Your Honor. Pwede pong hingi na lang kay Usec Cathy i-check kung meron na po itong lowest calculated bid short of award. At kung merong lowest calculated bid short of award, isubmit po sa committee ninyo Kung natuloy yung bidding, kung sino po yung most probably na mananalo kasi siya po yung lowest calculated bid. Sa tingin ko napakahalaga yun para sa inyong committee, Your Honor.
Thank you, Rep. Toby. I think that is in order. Sa Usec Cathy, I think you should
Yes, Your Honor.
submit to the committee kung alin na dito yung binabanggit ni Rep. Toby na nagkaroon na ng, what is your term?
Bidding short of award.
Bidding short of award. Para malaman po natin at mabantayan na. Can you do that, Usec Cathy?
Yes, Your Honor. We will direct all the implementing offices, whether it's regional office or district engineering office, to submit all the bidding documents of these projects that are bidded out short of award, Your Honor.
Thank you. Thank you for your cooperation.
Your Honor, ang request ko po, kung pwede, kung papayagan po ng committee, bibigyan ko po si Usec Cathy nito para ilagay na niya, hindi naman po kailangan po siguro ng committee, Your Honor, yung buong records, kailangan lang ilagay kung sino yung posibleng mananalo kung natuloy po.
Yes, I think that is in order. Kung pwedeng maibigay nyo na rin ang kopya kay Secretary, oh, Usec Cathy.
Yes, Your Honor. Thank you, Your Honor. That's all.
So ayun na nga mga kapatid, prinisinta na ni Toby Tiangco ang flash drive na dating pinipigilan at ngayon nakita na natin ang mga nilalaman nito. Pangalawang update natin, Marcoleta, nagsalita na sa mga taong pumunta ng ibang bansa habang may ginagawang hearing. Eto na nga mga kapatid, Senator Rodante Marcoleta nagsalita na matapos malaman na ang ilang mga sangkot sa maanumalyang pondo at flood control project ay nasa ibang bansa na. Para sa iba, malinaw na pag-iwas ito sa pananagutan at tila pinahintulutan pa ng ilang opisyal na makaalis sila sa kabila ng mga iniimbestigahang issue. Dagdag pa na hindi dapat ipagpawalang bahala ang ganitong pangyayari dahil bilyong-bilyong pondo ng taong bayan ang nakataya. Kaya nananawagan ang mga normal na tao na paigtingin ang koordinasyon sa mga ahensya upang masiguro na ang mga personalidad na dawit sa proyekto ay haharap sa mga investigasyon at hindi makakatakas sa batas. Samantala, ayon naman kay Marcoleta, hindi ibig sabihin na porket nasa labas ng bansa ang ilang personalidad ay iiwas na sila sa investigasyon? Hindi, dahil maaaring nandun lamang talaga sila para sa kanilang personal na dahilan at posible rin naman na bumalik sila anumang oras. Nilinaw din ni Marcoleta na hindi niya direktang sinabi na nagtatago o kusang tumakas ang mga ito. Ang malinaw lang umano ay base sa mga impormasyon na nakalap ng Senado, may mga nagsabing wala na sila sa Pilipinas at nasa ibang bansa na ngayon.
Man, ibig sabihin lumabas dahil doon. Merong nandun sa ibang bansa. Eh, malay mo, baka umuwi naman sila. Hindi ko naman sinabi na nagtago o kusang tumakas. Hindi.
Kasi sa impormasyon, hinahanap nga kung present sila, may nagsasabing nasa ibang bansa. Yun lang.
Pero ang malaking tanong ngayon, kailan sila babalik at higit sa lahat, kailan nila haharapin ang mga kasong inuugnay sa kanila? Habang tumatagal ang kanilang pagkawala, mas lalong lumalalim ang mga hinala ng publiko na mayroong tinatago at iniiwasang sagutin ang mga ito. Kung tunay silang walang kasalanan, bakit hindi sila humarap agad sa investigasyon upang linisin ang kanilang pangalan? Ganito lang naman kasimple yan. Kung malinis talaga ang konsensya ni Congressman Zaldy Co, di ba merong ginaganap na hearing sa House of Representatives na kung saan kabilang siya, dapat sana kahit papano'y dumalo siya para depensahan niya ang issue tungkol sa 2025 budget na kung saan si Zaldy Co mismo ang Committee on Appropriation Chair noong mga panahong iyon. Kung matatandaan, siya ang chairperson noong binalangkas ang budget na ito at siya lang din ang makakasagot kung paanong nangyaring maraming naisingit sa 2025 budget. At patunayan niya na wala talaga siyang kinalaman dito. Pero anong nangyari? Lumipad pa ibang bansa. Hindi mo kasi mapupukpok ang isang tao na kaya ka lumipad ng ibang bansa dahil sa medical treatment o naghatid ng isang anak. May mga kinakaharap na malaking isyu ngayon ng gobyerno na dapat sana'y nandoon si Congressman Zaldy Co. Malamang ang iisipin ng tao kaya umalis ng bansa si Zaldy Co dahil sa mga nagaganap na issue tungkol sa 2025 budget at flood control. Pero wala pang pagpapatunay dito. Pero teka, ano nga ba ang sakit niya at bakit kinailangan pa na sa Estados Unidos ito ipagamot? Tara, alamin natin. Low blood pala si Zaldy Co at kinailangan lumabas ng bansa para sa kanyang medical treatment. Hindi ito biro mga kapatid, huwag kayong matawa dahil totoo ang balitang ito na wala na sa bansa si Congressman Zaldy Co at kasalukuyang nasa Amerika at doon nagpapagamot. Iniulat ng House of Representatives na si Zaldy Co ay wala na sa bansa. Ayon sa House spokesperson Attorney Princess Abante, nasa United States na daw siya para sa medical treatment at meron itong appropriate travel documents. Ibig sabihin, kumpleto at maayos ang papeles ni Zaldy Co. May travel authority siya mula sa Kamara. Kumpleto ang kanyang kaukulang dokumento bilang pahintulot sa official travel. Ang kanyang pag-alis ay naipaalam at naitala ng maayos sa records ng House of Representatives. Dahil ayon na rin mismo kay Attorney Princess Abante,
I understand he is nasa United States siya for medical treatment with appropriate travel documents. Kung ano yung Mga travel documents na yon, wala pa akong copy. So I still have to coordinate further with the Office of the Secretary General.
Meron itong appropriate travel documents. Ibig sabihin, may opisyal at kumpletong papeles na kailangan para makabiyahe sa ibang bansa. Ngunit ayon na rin kay Abante na kung ano yung mga travel documents na yon, wala pa siyang copy o sa madaling salita, hindi pa ipinapakita o inilalabas sa publiko ang kopya ng mga dokumento tulad ng travel authority o medical certification ni Zaldy Co. Pero kung iisipin mo, kung alam naman pala na nasa ibang bansa si Zaldy Co, kasi kompleto nga siya ng papeles, di ba? Bakit siya hinahanap sa mga Senate hearing? Kasi habang tinitingnan ng mga senador ang mga kontrobersyal na budget insertion na umaabot ng bilyong-bilyong piso, napansin nila na si Zaldy Co bilang chairperson ng House Committee on Appropriation at isa sa mga itinuturong proponent ng mga proyekto ay paulit-ulit na wala. Dahil dito, may mga senador na nagtanong kung bakit hindi siya naiimbitahan bilang resource person at kung bakit hindi siya lumalabas sa mga hearing gayong siya mismo ang makapagpapaliwanag ng direkta. Oo, dumating sa puntong hinahanap ng mga senador si Zaldy Co at sa mga mismong pagdinig, tinanong kung bakit wala siya. Hindi ko alam kung bakit siya hinahanap, dahil ba hindi siya umattend sa mga nagaganap na Senate hearing o dahil wala na siya sa bansa. Ayon sa mga balita, na low blood umano si Zaldy Co at ang kanyang blood pressure ay 90/60. Samantalang ang normal na blood pressure ay dapat 120/80. Kapag ang dugo ay umabot ng 90/60 o mas mababa, tinatawag itong hypotension na maaaring magdulot ng panghihina, pagkahilo at minsan pagkahimatay. Kaya raw nagpa-extensive medical check-up si Co sa Amerika upang siguraduhin na ligtas ang kanyang kalusugan. Ngunit ang tanong ng marami, totoo ba talagang dahil sa low blood pressure kaya siya umalis ng bansa? Ang sagot, hindi. Dahil hinatid niya yung anak niya sa Boston University at doon sinabay niya na ang kanyang pagpapacheck up. Ayon din kay Congressman Alfredo Garbin Jr.
That's confirmed, hinatid niya yung anak niya sa Boston University. And in time also for his regular check-up doon. So pakahatid niya, ngayon nagpa-check up siya, but he was advised by the doctor to have an extensive check-up kasi Well, yung may na-mention sa akin na parang 90 over 60 ang baba daw ng blood pressure ano niya. He's still in the United States as we speak.
Habang wala si Zaldy Co, mas lalong tumitindi ang tanong ng taong bayan. Bakit siya ang laging wala sa mga hearing sa Senado at Kongreso? Bakit wala siyang malinaw na sagot kung kailan siya babalik? At bakit sa Amerika pa siya kailangan magpa-check up, gayong mayroon namang mga ospital sa Pilipinas na kayang magbigay ng treatment para sa low blood pressure? Para sa ilan, malinaw na ito ay health issue, pero para sa iba, ito ay pag-iwas sa pananagutan. Sa social media, hati ang opinyon ng marami dahil may mga nagsasabing karapatan ni Zaldy Co na magpagamot kung saan niya gusto. Ngunit marami ring naniniwala na ginagamit niya lamang ang kalusugan bilang dahilan para makatakas sa mga isyu. Siyempre, putok na putok ang pangalan niya sa Pilipinas ngayon. Hanggang ngayon, wala pang malinaw na petsa kung kailan babalik si Zaldy Co sa Pinas, pero patuloy namang tinututukan ng media at ng publiko ang kanyang sitwasyon, lalo na't malaki ang kinalaman niya sa bilyong-bilyong pisong proyekto ng gobyerno. Ikaw, ano sa tingin mo ang pinakadahilan kung bakit umalis ng bansa si Zaldy Co? A. Medical treatment. B. Hinatid ang anak sa Boston University. C. Umiiwas sa issue ng flood control project. D. All of the above. Comment mo naman ang sagot mo dyan sa ibaba ng videong ito. Samantala, Tiangco, may hawak na USB sa Senado. Ano ang laman nito? Tara, alamin natin. Ano ang nilalaman ng USB na hawak ni Tiangco? At bakit tila nagpanik ang ilan noong ipapacheck niya na ito? Isa ba itong ebidensya na maaaring makapagsabi kung sino ang mga sangkot sa flood control project o para lang ito kay Zaldy Co?
Yun na nga ang problema, no? Nung unang ginawa to, I was against it. How can we investigate ourselves? That is the primary question. So kung ang isang congressman, sabi nyo kanina kahit sino masagasaan, wala tayong sasantuhin, kahit congressman, kahit senador. Eh kung ang congressman hindi pa pwedeng maging resource person at hindi natin pwedeng pa-testify under oath, eh di ibig sabihin sa usapang to, exempted ang congressman. So paano tayo mag-iimbestiga? Paano tayo tutuloy? Number one. Number two, Mr. Chair, here is the USB. Sinasabi, papaano nagkaroon ng insertion.
Under the name of Congressman Zaldy Co, ang insertion sa BICAM as proponent siya is 13 billion 803 million 693,000. And we do not want to invite him as a resource person.
Mr. Chair, sorry.
Comsec, can you show this? Para lang sabihin hindi ako nag-invento.
Mr. Chair, with due courtesy.
Wait, I have the floor. I have the floor.
Yeah, i-correct ko lang. Yeah, but No, Mr.
I have the floor.
Chair.
I have the floor.
Just to, on the record, On the record, Mr.
I have the floor.
Chair, we did not refuse to invite.
I have the floor. I have the floor.
O di ba kapatid, tila napigilan si Tiangco sa pag-abot niya ng USB dahil kay Janette Garin, tila sinabayan niya ito at ginulo. Hindi alam kung sadya ba ito pero ayon na rin mismo kay Tiangco na nasa USB na ito ang magpapatunay na may insertion sa BICAM, ibig sabihin dagdag pondo na isinama sa budget habang nasa bicameral committee. Ang insertion o pagdaragdag ay nakapangalan daw kay Congressman Zaldy Co bilang proponent at ang halaga nito ay 13.8 billion pesos. Grabe. Pero kahit ganun kalaki ang halaga, ayaw siyang imbitahin bilang resource person sa Senado para magpaliwanag kung paano nailagay ang pondo. Sa pinakasimpleng paliwanag kapatid, may dagdag na pondo sa budget na halos 13.8 billion na nakapangalan kay Zaldy Co pero hindi siya pinapatawag para magpaliwanag kung bakit at paano iyon nangyari. Ito ang sinasabi ng mga tao ngayon na merong mga protektor si Zaldy Co kaya't hindi siya maimbestigahan at mapunta sa hearing ng Senado. Ayon sa mga nabanggit, ngayong 2025 ang pinakamalaki sa lahat ng korupsyon na naganap sa Pilipinas. Tingin mo kapatid, may mga kongresista bang sangkot sa pagkawala ng bilyong-bilyong pisong ghost project? At kung oo, comment mo naman sa ibaba ng video na ito ang posibleng maging sangkot sa issue na ito.